Alert! Enter the protected area.
התראה, היכנסו למרחב המוגן.
Alert! Enter the protected area.
עוד פעם, אמרתי לך, אל תצאי, למה יצאת?
Okay, don't speak, fuck you. Those are the remains. Boom, boom, boom. It's falling.
Anong Friday po ng madaling araw, three o'clock po yun ng umaga, ah, nag-siren po buong Israel po, nag-siren. So nabigla ako kasi ano, um, bakit may ganun? Eh, wala namang balita na may ano nga, may giyera. So once po kasi na mag-siren, dapat ano, tatago ka na o pupunta ka na sa mamad, yung tinatawag ditong mamad or ah, bomb shelter po. So once po na nag-siren, mga pagkatapos ng siren, meaning meron pong bombang pinadala sila or yung mga, mga kalaban po. So nabigla ako, it, it, inantay ko naman po yung oras na merong puputok, wala naman po. So na- nanood ako ng balita, yun pala yung hudyat po yun na umatake ang Israel sa Iran. Ayun nga po, pagka umaga, ah, may lakad po talaga ako sa araw na yon, papunta ako ng Tel Aviv. So nagpabook po ako ng hotel doon sa Isrotel.
Nung ano, tinawagan naman ako ng hotel sa Tel Aviv, sabi hindi naman daw sila close, kaya pumunta pa rin po ako. Yung purpose ko kasi doon sa Tel Aviv, manood ng parade ng lesbian. Tsaka yung may program po nung Friday, dapat may parade yung lesbian at saka gay. Pero hindi natuloy. Pero pumunta pa rin po ako. So wala naman pong ano, problema nung umaga, pero sa balita po, kasi nakamonitor po ako sa balita, na mayroong mga drones na ipapadala ang Iran. So kabado pa rin po ako noon, pero pumunta pa rin po ako sa Tel Aviv. Nung ano na, nung hapon, mga six o'clock, may, kasi may application po ako na nagsisend po sila ng ano, babala na merong paparating na bomba or missiles. So meron na po ako na-receive, pero pumunta pa rin po ako sa ano, sa beach. So naglakad-lakad pa ako roon. Kaya naabutan ako nung siren, nasa ano po ako, nasa kalsada. Hindi po ako nakahanap ng bomb shelter eh. Malayo pa ako sa hotel. Kaya sinamantala ko na lang din yung ano, yung bomba. Sinamantala ko na lang nakuhanan ng video. Pero nanginginig na rin ako noon kasi feeling ko kasi nakapapunta sa akin yung bomba, yung missiles. So sa video ko, medyo ma- malikot po yung ano ko, yung kamay ko kasi nga feeling ko papunta na sa akin eh. Kaya hindi ko nakuhanan ng mahabang video yun. Ayun po, mga after nung ano, after nung pagkuha ko ng video, nag-decide ako na magpatuloy dun sa hotel. So pagdating ko sa hotel, ayun na, marami nang nagsibabaan yung mga guest papunta doon sa mamad or sa bomb shelter. Kaya tumago na rin po ako doon. So nakailang ano po, ah, after nung pagkuha ko ng video, mga ten minutes, umatake po ulit ang Iran. Tapos matagal po ako doon sa baba. Sinasabi naman ng ano eh, ng ah, staff ng hotel kung pwede na kaming lumabas. Tapos mga ten minutes bago yung ah, pagkatapos nung um, bomba ulit, yung second attack, lumabas na kami sa bomb shelter. So nagpahinga na po kami noon, nagpahinga na ako ng ma- mga ah, two hours siguro. Nagising po ako ulit ah, mga three o'clock, three o'clock. Basta po ano, madaling araw, umatake po ulit sila. Tapos mga alas singko umatake po ulit.
Eh, hindi ko na nakuhanan ng video nung time na yon kasi natakot na ako. Napanood ko kasi sa T V. After ng pag-attack nila, pinapanood ko yung T V. Malapit lang doon sa kinukuhanan ko ng video yung kinababagsakan ng bomba. Kaya ninervyos na ako, hindi na, <laughs> hindi na ako umulit pagkuha ng video. Kaya doon ako na nag-umpisang matakot nung pagkatapos ng unang attack, tapos may may mga ambulance nang nagsitakbuhan papunta doon sa binagsakan. Malapit lang talaga doon sa kinuhanan ko ng video. Kaya po ano, simula noon pa, nanginginig na ako eh. Parang sabi ko sa kinuhanan ko ng video, buti nagkaroon pa ako ng lakas na kuhanan ng video na yon kasi feeling ko talaga babagsak sa akin eh. Nanginginig nginig na yung paa ko. Ayun po, nung ano, nung nalaman ko na ganun pala yung pagkakaiba ng ng missiles ng galing sa Iran. Hanggang ngayon nanginginig pa rin po ako eh. Hindi ako, kapag merong siren, hindi na ako nakakatulog ulit. Yun yung trauma ko ngayon pag tuwing may siren.
Mm.
Pero pag umaga, araw, wala naman pong siren na naririnig. Umaatake po sila pag gabi, madaling araw.
Oh.
Ah, sa pamilya ko po, lag, lagi ko naman silang nakakausap at uh, sinabihan ko naman sila na safe po ako rito. Basta po sa bandang south, eh, wag lang po sa sa Beersheba, medyo ano po kasi city po yun, probinsya po kasi itong sa amin. Kaya medyo safe po talaga rito. Ang tinit ang tinitira po talaga Tel Aviv, bandang North Jerusalem, doon doon po ang medyo talagang delikado doon. Hindi talagang masasabing hindi. Ngayon ko lang po kasi naranasan na mapapunta ron, roon nung October seven, hindi po kasi ako nandoon. Kaya alam ko yung feeling ng ano, yung safe at saka hindi safe. So nga sa ngayon po, safe po kami rito. Yung mga kasamahan ko, safe naman po kami. Basta banda po sa south, safe po kami. Sa bandang north lang, medyo talagang delikado po.
Okey.
Eh, sa mga kapamilya ko, okay lang po ako rito.
Mm.
Huwag kayong mag-alala.